Okay mga boss, tama-tama nandito tayo ngayon sa may San Miguel, Alaminos, Laguna. At sa gilid kasi nito, ang katabi nitong bypass road na to na dinadaanan natin ngayon ay SLEX TR4. Eh saktong-sakto, titingnan natin kung ano na yung mga pagbabago dito. Ayan lang oh, yung nasa unahan natin yan. Yung nasa may taas na yan, yan na yung TR4 na i-update natin ngayon. Gawa nung matagal na natin itong hindi na tagal-tagal na din. Saan ba tayo pwede pumuesto? Dito na o dito na para malapit-lapit, o doon sa kabila. Dito na. O doon sa kabila. Hindi, dito na. <laughs> Dito na. <laughs> Para malapit, gawa ng ang battery natin ay kakaunti na. Kaya teka lang.
Ayan, at mula dito sa may bypass road ng Alaminos to San Pablo ay sisilipin natin itong SLEX TR4 dito sa may barangay San Miguel, Alaminos, Laguna. At yan po ang ating makikita. Iyan ay kompleto na din ang buhos ng semento. At wala pa ding barrier magkabilang gilid. Pero meron na siyang daanan ng tubig sa side na to, sa ating kaliwa. Pero doon sa kabila hindi natin makita kung meron na din. At kung mapapansin nyo nga, ang bypass road ng Alaminos to San Pablo at saka itong SLEX TR4 ay magkatabi lang. Kaya halos ay mula dito sa may Alaminos, Laguna hanggang doon sa may Santa Maria ay halos magkatabi lang yan ang SLEX TR4 na ganyan-ganyan ang inyong makikita mula dito sa may Alaminos. Ang buhos ng semento ay ganyan na ang itsura. Halos ay tapos na. Kaya siguro nga pwede nating masabi. At ayon din naman yung plano ng expressway na bago matapos ang 2025 ay madadaanan na yung ibang parte nitong SLEX TR4. Siya nga pala, yung direksyon na yan mga boss ay nakaharap tayo sa papunta ng Manila. Kaya yung bypass road ng Alaminos to San Pablo ay nasa kaliwa natin. At diyan sa may bandarya sa may una-unahan na yan ay meron pang ginagawang o pinubungkal pa yung lugar na yan, gawa ng yan yung nahuli na gawin. At saka meron pa diyang isang tulay na ginagawa din, medyo mahaba-haba yon. Kaya Hindi naman na siguro magtatagal yan, gawa ng siguro bago matapos ang taon ay meron ng girder yung anong yan, tulay na yan. Pero may nakaporma na dyan girder eh. Kung makikita nyo yung nandyan sa may unahan na yan na nakahanay, ayan na yung girder na ilalagay doon sa may tulay na ginagawa sa may banda una-unahan doon na nakita ng ating drone. At ngayon nga mga boss ay pabalik na ang ating drone. At syempre kung kanina ay nasa kaliwa natin yung bypass road, ay ngayon na may nasa kanan natin. At sadya namang yung diretso niyan, yung expressway na yan ay lalampas yan doon sa may bypass road ng Alaminos to Lipa. Dadaanan yan hanggang doon sa may San Benito, San Pablo, Laguna. Tapos i-dire-diretso yan ng papunta ng San Pablo Interchange o doon sa may Package C. Tapos pagkalampas ng Package C ay wala pa din halos semento dyan, pero pag nakalampas ka na doon sa may San Miguel ay may semento na uli diyan doon sa may Santa Maria hanggang sa may Tiaong Interchange. Kaya kung susuriin nyo o mapapanood yung mga huling video natin ay sadya namang baka posible nga na madaanan ito bago matapos ang 2025. Sana naman para masampula na. Siyempre tayo mga taga Quezon ay gustong gusto na makadaan ng expressway kahit tayo siyempre magbabayad tayo dyan. Pero sigurado yan pagka yan ay pinadaanan ng una, siguro mga isang buwan wala yang bayad, libre yan. Katulad ng ginawa nung ano dito sa Skyway at saka doon sa may TPLEX nung kami nadaan doon, walang bayad. At saka doon nga sa may meron pang expressway ngayon na hindi pa, wala pang bayad. Ewan ko lang uli, matagal ako hindi nadaan doon, nasa 2 buwan na diyan sa norte. So ayan, at balik na ng home point ang ating drone at yan ang ating drone shots dito sa may Barangay San Miguel, Alaminos, Laguna.
Okay mga boss, at tapos na tayo dito. Pabalik na ako dito sa ating pinanggalingan at hindi na ako didiretso dyan, may vlog na ako dyan eh. Kaya ang gagawin natin ay babaybayin ko naman yung bypass road ng Alaminos to San Pablo. At sa susunod na vlog na natin yon. Kaya maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. Sana ay nagustuhan nyo. At maraming salamat. Napakainit na. Gusto ko nang bumalik ng bahay. <laughs> Kaya maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito at nakita nyo nga yung progreso dito sa San Miguel, Alaminos, Laguna na halos ay matapos-tapos na. At doon nga sa may bandang dulo doon ay sa kasalukuyan ay ginagawa pa rin. At pasasaan baga at yun ay matatapos din. Basta tayo ay mag-antay-antay lang. Medyo traffic-traffic pa ngayon. Gawa ng katatapos lang ng mahal na araw. At yung iba ay pauwi ng kani-kaniyang mga trabaho o lokasyon ng trabaho. Gawa ng pagka mamaya pang hapon, lalo na't pa Manila, ay matatraffic. Magaling yung maaga-aga pa. Ayan. At tayo didiretso na ng kung saan pa tayo pwedeng pumunta kahit napakainit. Kakayanin para lamang tayo ay makapag-vlog. Siyempre, kailangan nating makagawa ng content para sa kinabukasan ng lahat. <laughs> Nadamay pa kayo. <laughs> Kaya maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. Sa update natin sa SLEX TR4, hanap na tayo ng iba. At tayo maglalakbay kung saan pwede.